Hey mga Lodi, dito sa Tagasilangan dyan, kung alam nyo itong lugar na to. Yan, kung alam nyo itong lugar na to mga Lodi. Yan. Tapat ng seven eleven mga Lodi. Yung mga taga-silangan dyan. Yan, kung alam nyo na to, puntahan nyo na agad mga Lodi. Pambili nyo ng milk tea. Yan. Dito tayo maglalapag ngayon mga Lodi. Eto mga Lodi, lalapag natin mga Lodi. Ayan. Sa mga taga-silangan, San Mateo, Rizal, Silangan. Ayan. Kung alam nyo to, puntahan nyo na agad-agad. Siyempre, dito natin lalagay yan mga Lodi, oh. Saan kaya pwede ilagay ito? Ito mga Lodi. Ikot muna natin para wala makakita. Dito sa Mayor Jose Diaz Exit, ano yan? Yan, basta dito mga Lodi, tapat ng seven eleven. Kung alam mo to, puntahan mo na. At dito ko ilalapag yan. Ayan o. Ito mga Lodi oh. Ayan o. Yan mga Lodi. Kunin nyo na mga Lodi. Puntahan nyo na mga Lodi. Doon ko lang nilapag mga Lodi. Dito lang oh. Sa may damo na yan mga Lodi. Diyan nyo na lang kunin. Okay. Sa makakuha mga Lodi, mag-comment ka lang sa video na to na ikaw nakakuha. Salamat, like, follow, and share para sa susunod. Eh, updated kayo mga Lodi sa ating money hunt. Baka sa next lugar nyo na. Ingat mga Lodi. Bye-bye!